Mugikan.
Adi sa baliti dakong mata.
Simbahan.
Mugikan.
Sa simbahan church.
Simbahan migikan.
<laughs> Simbahan church.
Di na simba, di na church.
Ah, kanapod.
Ano man?
Hmm. Istorya mo.
Kana mo i i na to. Yari.
Nota pa naman eh, ginang.
Dakong mata man na oh.
Lagi i-vlog gani.
Go.
Wala ka sa mga kuyog.
Ha?
Mga tawong walay mga inahan.
Ha?
Nya.
Ang mga bata bisag ara ni mo adto.
May. Wala.
Okay na.
Og sa dang ang among sakyanan, nag-airlock kay
Naman.
Nag-airlock.
Oh, nag-airlock kay Naubsan.
Naubsan. Naubsan tuli na.
Bata.
Tarong mag-vlog.
Ano bata, akong bata, gamit na sa motor.
Eh, post to sa YouTube account. Then like din mo and share.
Kuwatro ka pa yung gasto, mga kusintos.
Istorya po.
Istorya dyan.
Saya madang ako.
Hindi ka pala mo vlog. Tarong na. Ayusin mo.
Gamit na ko, ginasuway sa motor eh. Mo. Hindi na ko bot.
Ha?
Gasto na, gasto na ko to.
No, ay, istorya, istorya, hilom kayo. Lagi si? Quiet place ko daw.
Noon sa tingin motor eh.
Kitaan.
Oh?
Nga, mahala ni tag sim sintabay.
Munta din mo.
Ang tunay.
Asim tabay.
Ah, maasim tabay. Asim ta.
May kwarta.
Tabay. Sige, maglantaw ka na.
Ako, gahira. Kapag nagos pa ta, di pagkataw.
Subscribe po kay bago to akong account ay.
Ha?
Ha? Bago akong account sa YouTube.
Naka?
Ang naka ang naka ang
Sige lang.
Ito.
naka-profile, ang naka-profile niya kato ditong kuan, naka-blue t-shirt.
Video video sa wala story story ah. Kay. Ah, dito sa kuno, kutsukan.
Ha?
Istorya dayon.
Tumpuyan.
Gi dito pa oh.
Nasa lula.
Hmm.
Nagdukduro.
Ikaw, junk food, soft drinks.
Gi. Hindi.
Tara mag-vlog.
Man ba maglara to?
Ha? Alam nyo ba yung ano, yung tinatawag na pukyutan? May
Yutan.
Ah, mabula daghanan na.
pukyutan dito eh. Nagkahirap-hirap ako sa kalisod. Ano ba to? Anong pagkano nito?
Eh, pero eh, paloyo ina, eh, paloyo.
Wala, hindi pwede.
Ang lupad man.
Ayun oh, pukyutan. Pukyutan daw tawag niyan, eh. Hindi ko alam. Pukyutan ba yan? Saan na ba yun? Hindi makita. Pukyutan!
Agay, asan ba yun? Sorry po. Ayun. Pukyutan. Ayun ang pukyutan. Sa Bisaya god po, putsukan man na. Anya, nagtagalog-tagalog o pukyutan. Pukyutan daw, hindi ko alam kung ano.
Sa Bisaya, biyog.
Ayun.
Buyog.
Oh, yung maliit na lamok.
Malaki.
Yung maliit na langaw. Ya, yan ang kinakain ng ng ano, ng palaka.
Inang pukyutan. Oh.
Ah.
Payat, ang payat ko na dito ah.
Ah.
Ayun. Oh. Ayun yung tinatawag na palkata. Oh, yung yung ginagawang ano, papel. Ayun 'yon. Yan. Mahal ang ano niyan, puno. Oh. Tsaka may palay, hindi nila pinag-aanuhan, pinagkakamutan. Oh, yung kinakamot dun sa may palayan. Eh ano yan eh? Anong tawag diyan? Pangilid. <laughs> Hindi ko alam sa Tagalog.
Bangin.
Hindi. Bangin, yung, yung, yan, bangin ang tawag dyan sa Tagalog. Kaso pangpang eh, Bisaya eh. Pangpang. Pangpang na diri sa mua.
Kilid.
Muna siya palkata, kana.
Ang kawayan.
O, sino yung hindi nakakilala ng mga palkata, ng tanim na palkata? Yan yun. Yan, ginagawang papel. Oo. Di ba nagsusulat ka ng diker, ng kinder ka pa? Ayan yun, ginagawa. Ayan. Pero kalsada namin dito, hindi pa tapos. Oh, election tapos.
Hindi pa nilagyan ng ano, ng graba.
Tapos na kasing election eh. <clears throat> Wala pang gravel. Oh. Ma napakabait ng mga batang itong sumusunod sa aking likuran. Alam mo kung bakit? Galing simbahan yan. Mababait yan. Ayan, no, kawayan. Tanim ko pa yan. Yan, yan tanim ko pa yan. Tumubo na. Tsaka yung kahoy, ako pa nagtatanim niyan nung dati. Kasi ano yan eh, maisan ko yan. Sa amin, uma. Ang sa uban, agtawag ana, baol. Unja kay, ako na magibidyaan kay dagkon magkahoy. Oh.
Sabado biya ron.
A- arang kalain man ana. Di, di na pwede, patya. Kangilad, kangilad man ana eh. Ugma na na. Oh.
Hey, hintay.
Hintay. Parang natinik yung yung paa ko ah. Nagkasamad-samad dahil nagkahirap-hirap.
Kuha na ba si Pinit?
<laughs> Ang pinit. Oh, anong tawag nito? Hindi ko alam. Nangagat sa paa. Nangagat ba o nanunusok? Nanunusok ng ano? Ng paa, hindi ko naman siya na inaano ah.
Baka ito yung dito sa Mindanao yung kauna-unahang video ma-download ko, ah, ma-download ba? Anong tawag doon? Hindi ko alam.
Video.
Hindi. May upload ko sa YouTube ulit.
Ah.
Kasi matagal na ako hindi naka-upload, di ba? O, antayin nyo, i-upload ko to. Di ba? O, pero parang umitim ako dito, ah.
Sa tingin niya, ano to?
O. O, dala.
Be.
Dalhin mo nga.
Bigat.
Huwag mong ano, ah. Huwag mong i...
Huwag mong kuskusin.
Ang tawag doon? Ibundak.
Be careful.
Be careful of that matter, that, uh, that thing. Cause napakamahal niyan.
Mahal pa sa buhay mo.
Siya nagsabi noon na hindi, hindi ako, ah.
Mahal pa yan sa buhay mo. Kapag wala ka nito, wala kang girlfriend.
Oo.
Ah! <laughs>
Walang motor. Kaya kami ay naglalakad lamang. Ah, lalakad lamang kami dito. Napakasukal. Yan ang tunay na bukid. Hindi katulad dyan sa Maynila, kahit basta may damo, bukid ka agad. Dito sa amin, bukid, may palayan, may mga punong kahoy na malalaki. Tapos, yung, yung ano, bukid talaga, yung dano. Yan yun. Oh, napakaputik. Oh. Napakaputik ano? Gusto nyong lumangoy dyan? Oh. Ride na kayo ng motor. Ganon yon. Dito na ilibing yung ng ano kahapon. Ng semento ko. Bumili ako ng semento kasi gagawa ko ng bahay. Eh kaso kulang pa yung pera. Inuunti-unti ko na lamang. Ayun yung ano ko dati. Iba na nag-ano nan.
Pabaol.
Iba na nag... Ang tawag doon? Turuan nyo nga ako. Yung
Uma.
nagkahirap-hirap talaga ako sa pagtatagalog dito ha. Tapos hindi naman kayo magla-like. Walang hiya kayo. Nang umalis ako dito, hindi pa to ganito. Ano pa to eh?
Ganoon pa yun.
Yung masukal, masukal pa to dito. Eh ngayon na ano na, na oh, may motor oh. May motor oh, yun.
May dumaan.
Oh, may dumaan na motor.
Motor, motor.
Dati, hindi pa to sa Bisaya, wa pa ni gibuldos. Perti pa ning lapuka, kaadyo lagi diri maglubong-lubong.
Kan pa dyan, tantan, ano po man
Oh. Ag karon lapad-lapad na siya pero wa pa gadyoy graba. Oh. Pay graba. Oh, ay, dako makagbangag akong ilong.
Selfie. Wow! Picture naman dyan. Kahit one time. Dah. Ito daw. Low battery siya. Ay, charger. Hadlo. Oh. Bahay. Nga nadaanan. Bahay kubo. Pobre kay mi diri kay daghan may humay.
Umahan.
Oh.
Buongon.
Ah.
Kakao.
Ladyo pagajud among gibaklay.
Kalabas. Saba.
Sapa. Pinapakita na sapa kay ang kahugaw. Hugaw, ang hugaw sa mua mo ni hugaw sa mua.
Bernal.
Pero diya sa Manila di na makitang lalom. Oh, nara man ang isda diha.
At buongon. Tumito.
Malaki limon.
Dinner ako.
Saan man ka?
Just.
Ha?
Saan man ka?
Uuwi na.
Ha? Adto man ko dito. Oh.
Kinaya.
Tama na. Ibili na ay dadto.
Bili ng tuner.
Tama. Dadon man na dito. Tata, okay. Hindi mo na magsilbi og dito ko kay dulaan. Sila baligya diya ba?
Kanan ito.
Alis na.
Ista.
Angak. Iba talaga dito. Sa una, akong balay, diha. Diha akong balay sa una. Oh. No? Kita mo nang may saging puno ano. Diha akong balay sa una. Dayon natambakan, wala ko diri. Lang giguba. Oh, kita mo nang iro, mo na iro sa mua. Mo mo kailag iro no.
Tangag.
Aso ba aso? Aso mo na iro.
Tangag. Tangag og gilaga.
Oh. Gatangag daw kuno og kanang daga.
Daga.
Oh. Oh. Ang liit-liit. Na. Putik naman. Tingnan mo aso. Aso pa ba yan? Parang kalabaw na yata yan eh. No? Kalabaw yan, no? Di na aso yon. Kalabaw na yon. Punta ako doon kay ano, kay Kuya Tata. Para practice ng gitar.
Bye-bye. Bye-bye.